Okay guys, so for today's video, nandito na tayo sa loob ng Robinson Place Manila. At nandito tayo sa loob mga amigo ng PEAK Outlet Store. So semi-outlet siya kasi marami silang sale dito. And tuloy-tuloy pa rin mga amigo since nung nagpunta tayo siguro mga last year ba yon? And then nandito tayo ngayon, March, April na. And then, ayun mga amigo, marami pa rin silang sale dito. Pakita ko lang yung mga ibang mga sapatos dito. Dito tayo sa 70%. Ayan oh. Ito, lifestyle shoes na pang babae, 1,295 na lang guys. So, parang pang bata or pang women size. Anyway, meron pa silang 50, 50, oh. Below 1,000 guys, 995 pesos. Meron silang naka 40 off. Itong ganito, oh, pang women's size, 1,595. Sobrang lightweight ng mga running shoes ni PEAK. Dito guys, yung sa pinaka-entrance is may mga naka 20 off, oh, na basketball shoes. Check nyo na lang to dito mga amigo kung ano yung mga gusto nyo makuha. Yung ganito nila dito is 2,995. 2,995 na lang to, oh. 2,995. Ito yung mga kulay na available. Tig 22995. 2995 naman to. Oh. PEAK basketball shoes, 2995. Meron pa siya ditong 2995 din. So yan yung mga kulay na available sa mga basketball shoes ni ano, ito Golden State Colorway. Tapos dito, meron din sila ditong mga easy on or slip on type. Oh, 1995 lang to. 1995. Kung gusto niyo naman ng ganito, ito maganda na siya tingnan, oh. Oh, naka 30 off siya guys dito, no. Ayan yung brand PEAK. And then yung price niya dito is discounted na rin. 1,695 na lang to guys. 1,695. Dito na lang natin lagay. Tapos ayan yung mga men's basketball shoes nila. May mga running shoes, casual shoes na sa gilid. Dito tayo, may magandang kulay dito, kulay yellow. Ito guys, oh. So, lead guys na kulay. Alam niyo ba magkano na lang to? 4,995 pesos. Discounted na yung price na yan. Oh. Ganda ng colorway na to mga amigo. Ito yung logo ng PEAK. Tapos ito yung ilalim. Siyempre, mayroon sila ditong hard plastic support sa pinaka heel part. Tapos dito, din yung design sa outsole guys, no. Ganda ng kulay yellow na to. Tapos mayroon din siya ditong light purple. Tapos halong black na glossy type dito. Oh, same naman ng design. Price niya is same pa rin, 4,000 plus. Meron pang ibang kulay. Oh. Ito naman, 5,795. 20% discount. 20%, 5,795. Ayan yung mga kulay, oh. May lights din dito na kulay lang, oh. Etong ganito nila is 5,795 din. Siyempre guys, yung brand is PEAK. So maliban sa mga kulay na yan, meron pa ditong naka 20 off. Oh, 5,595 naman to.
5595. Ang solid, di ba? Ayan. Ang pangalan naman ng pinaka-carbon fiber plate niya dito is Foothold Carbon Fiber Plate. 3995. Meron pang ibang kulay, oh, yung kulay orange. Ito naman, white, red. Ito naman, all orange. Ayan. 3995. Mas murang version to, oh. 20% off na yan, pero 3995 na lang. <laughs> Ganda. Anyway guys, meron dito. Ito, nakabalot pa ng plastic. 4,695 pesos na lang. Number 15. Familiar ba kayo kung kaninong sapatos to? Ayan oh. May ano dito, flower na cards. Ayan. Kasi ito ilalim. 4695. Yan, 4695. Ito pa, may ibang kulay. Meron pa siyang ganito. Ito naman guys is 4650. 4650 naman to. So bawat kulay, magkaiba yung price kahit parehong design. Tulad na lang nito, oh, 5795 na lang din to. 5795. Pareho lang naman ang design dito sa black. Kaya ito lang mas mahal ng konti. Tapos maghanap pa tayo ng iba. Ito pa. Oh. Check nyo na lang kung ano yung mga magugustuhan yung design. Tapos yung price niya dito is 3,995. 3995. Meron pa dito guys, no? Itong ganito, check nyo rin. Naka 20 off din to mga amigo din. Ang price niya is nandito sa ilalim. Ayun o. 3995 din siya guys dito. Big logo. Ayan, nasa pinaka-toe lang yung logo niya. Meron pang another 20% dito. 3995 na lang to. 3995. Tapos mayroon pa dito, hanap pa tayo. May mga naka-peak Tai Chi pa dito guys. Oh. Running shoes naman to ni Anta. Na sobrang mura na rin kasi 3995 na lang siya. Then lightweight pa. Yung design sa outsole is ganito. Meron siya diyang foam. Ayan. Light foam or super lambot. Meron pa dito, 40%. Ito medyo malaki yung discount mga amigo. Ang price na lang dito ngayon is 3995 na lang. Dating 5995 na discounted, mas pinababa ba? 3995 na lang. Tingnan nyo na lang yung design mga amigo, tsaka yung pinaka colorway niya is napaka solid kasi lightweight lang din. Breathable mesh naman yung toe. Kung halos triple black naman na halong matte and glossy na colorway is ito yung gusto nyo makuha dito. Ayan, or pwede nyo makuha. 4,495 pesos. So, ang astig ng pagka-black niya, no? Tapos foam to. Malambot na klase ng foam yung nasa midsole guys. Kaya sigurado yung performance nito na hindi siya masakit sa pakiramdam sa paa while walking or while running na medyo matagal na kayo tumatakbo kasi ano, nagdadagdag ng bounce yan or comfort sa paa nyo. 4,495.
<laughs> Ayan o, slides na nga mga amigo, no. Ito naman yung mga casual shoes. Ayan, mayroon sila dito. Ito 3,795. Casual shoes siya na Peak yung brand. Mayroon siyang black. Meron pa dito lifestyle ito or casual shoes. 2,695 naman to. Ito neat talaga siya tingnan, oh. Talagang solid. Tapos plain lang na white yung ilalim. Tsaka ang ganda ng kulay, oh. Ayan, puti siya na medyo may pagka-yellowish na konti. Ayan, 2,695 lang to. Visit na lang kayo. Kung gusto niyo naman ng ibang kulay, mayroon siyang lang gray white. Oh. Same lang naman ng price. So yung isa green, ito naman is gray. So meron pa dito. Check na lang to, 20%. Mostly nakita natin is 20 to 40% discount yung meron ngayon dito sa Peak Semi Outlet, no. Ito 2,495 na lang din siya. Itong basketball shoes na to, sobrang mura na lang guys, oh. 2,495. Ito 2,495 din, ano. So ayan pa yung marami. Actually marami pa to. Hindi na natin ma-flex lahat. Ito 2,995 naman. 2,995. Mayroon pa siyang fall tag. Ito yung pinaka-outsole. 2,995. Meron magandang kulay dito. Check nyo to. At isa sa mga medyo malaki yung discount niya kasi naka 30 off. Then ang price niya dito is nandito sa gilid. Sobrang mura na lang pala dito. 2,995 na lang din siya. O, meron ka ng basketball shoes. Yan, Peak pa yung brand. So marami pa dyan sa baba guys, no? Anyway, papakita ko rin din yung mga ganitong design na naka less 20 discount. Ayan. So, ganda rin naman nito mga amigo. Naka call free. Ang price pala nito is, check natin. Actually, nasa ilalim. Ito. Ayan, mura na rin din siya kasi 2,995 pesos na lang siya. 2,995. Meron ka ng maganda, brand new pa. Unlike sa mga bumibili pa sa ukay na nasa mga 2,000, 1,000 plus, 2,000 plus. Magdagdag ka na lang ng konti guys, dito ka na sa brand new. Sigurado ka pa na ikaw lang yung unang magsuot at sigurado ka pa na talagang brand new pa yung binibili mo. Tsaka legit na klase ng basketball shoes. Eto pa guys, kung gusto mo ng all red, halos yung colorway is mayroon sila ditong solid na kulay. 2,995 na lang din to. Naka Light Spirit X pa, breathable mesh. Yung to, pati dito sa gilid. Ang solid ng kulay ng sapatos, saka yung design. Ayan yung outsole guys, na mayroon pang ventilation dito. Ito may sumisingaw, yung singawan ng ano niya. Tapos dito tayo sa mga ano, slides nila. Sa slides nila, ang daming selections ng designs, oh. Saka ng kulay, oh. Kung gusto niyo ng mga budget type lang, ito. Mint green guys, below 1,000 pesos, 795 pesos na lang to. Kahit ako na ano ko dito sa kulay niya, tsaka yung design niya.
Oh, kung gusto niyo ng gray, mayroon din. Yung gray, same price lang din. Mayroon din sila dito isa pang, ito mas dark na gray. Meron naman silang maroon na version. Ayan. So, ang mga price nito is 795 pesos lang. Mayroon ding women's size na 795 pesos. So, same lang naman dito ng design. Mas maliit lang na size yung nandito. Ito pa oh, 795. Then, mayroon pa ditong 795. Ito yung women's size. O, diba? Tapos mayroon pa ditong ibang design naman sa baba. Ito mas pinamura talaga, 595 na lang. Ito, 595. Kung namurahan ka na dito, mas may mas mura pa, 595. Dito naman is 1,795 pesos kasi mas makapal yung ano niya. Ayan, yung rubber niya yan. Tapos mayroon pang ganitong design oh, na parang clog shoes na rin. Oh, 2,495 pesos na to. Pwede mo na siya pang motor or pang bike. Oh, di ba guys? Kasi sarado na siya eh. Pati yung oh, may ibang kulay pa. Ito pa oh, medyo mga bulky yung nandito. Oh, 2495. Tingnan niyo naman yung mga design. 2495. Ito yung outsole. 2495 lang yan mga amigo. Mayroon din silang triple black. Oh, di ba? Ayan yung mga nandito. Siyempre may mga apparel din sila tsaka mga accessories. Ito. Ito is nasa $995. Ito. Oh, naka-dollar siya. Pero ang ganda ng ano ng bag na to. Oh. Maliit lang siya pero sobrang ganda. Mayroon pa dito oh. May sling bag na 695 pesos lang. Siyempre yung brand Peak. Meron din silang 995 pesos na ganito. Ito. Oh, tingnan niyo mga amigo, oh, 995 pesos. Meron ka ng gray version and then triple black na colorway. Ayan pa, meron pa siyang ganito. 1495 lang to. Dito naman, ayun yung mga ano nila oh, dry fit na or mga call easy dry na mga t-shirts. May black, white, black, ara, blue, tsaka ano. So ayan yung mga price. Ito pala guys, nasa 995 pesos. Tapos mayroon ditong black na nasa 795 pesos lang. So mostly below 1,000 pesos yung mga dry fit. Tapos mayroon silang mga ganito oh. Mga sportswear classic na mga t-shirts. Kaya na yung price. Ito. Ito mas mura pala siya. 795 pesos lang. Anyway, may mga jersey din sila dito. Ito, 200 pesos oh. 200 pesos na lang yan. Yung mga ganito naman is, check natin. Parang 600 plus. Tapos mayroon pa dito. Oh, ayan yung mga makikita mo dito guys, no. Sa Peak kapag ka pupunta ka dito. 200 pesos na lang to. 200 pesos. Tapos dito, ako nung bili ako ng ganito lang nabili ko dito. <laughs> 145 pesos naman yung mga socks nila, 195 pesos.
Sale sila dito ng up to 50% sa may PEAK outlet store. Dito pa rin sa may Robinson's Place, Manila. Visit kayo dito just in case guys may magustuhan ka doon sa mga pinakita ko. Ang gaganda na pala ng mga bagong mga design ng PEAK, no? Kagandahan, discounted na guys. Kaya visit na lang kayo sa PEAK. Pamura na lang. Ang daming below 1,000 pesos guys, no? Especially doon sa mga slides. Mayroon ako nagustuhang slides doon yung kulay green. Kaso nag-alangan akong bumili dahil bibit-bitin ko naman. Pero mamaya siguro guys, pagbalik ko agad dito. Kung hindi pa mag-close, bili tayo. So yan, dito na lang muna tapos yung vlog. Bye-bye.